Pag nanumpa yung kausap sa korte, ah, kasi sa mga, mga dito, nag, uh, atin sa court. Ako, interpreter din ako ng korte dito. So, sa pol, sa mga sa mga kaso, pag nanumpa, pag walang katibayan ang inirirek, ang inirirek, ang nagrereklamo, pag ikaw nagrereklamo at wala kang mga documents, wala kang mga syuhada, wala kang mga saksi, so manunumpa yung yung nirereklamo mo. Pag nanumpa yan, tabla na. Ibig sabihin, pag nanumpa, wag ka nang, wag mo nang ipilit yung gusto mo. Kasi dito magtatapos ang lahat sa pagnanumpa. Kaya pag ang kapatid mo nanumpa yan, sabihin mo, wallahi talagang hindi ka pumunta talaga doon. Pag sabi niya, wallahi, huwag mo nang ipilit. Kahit nagsisinungalingan, pag nanumpa na yan, bilang respeto natin sa panunumpa niya, ay tanggapin natin yan. Kaya ang judge, kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith, al-bayyinatu ala al-mudda'i wal-yaminu ala man ankara alay. Kapag halimbawa, uh, naniningil ng utang, walang kanyang karapatan. Halimbawa, dumating dito sa inyo, okay? Sabi niya, sir, may karapatan ako sa aking ganito, sa aking uh, kapatid o sa aking kapwa. Tapos, hindi ayaw niyang ibigay. So, tatanungin ka ng mga katibayan. Asan ang mga katibayan? Asan ang tanda na kayo nagutangan? Sino ang mga witnesses? Pag naibigay niya yun, pwedeng masingil yun. Pero pag wala siyang naibigay, ang gagawin lang natin doon sa, sa kinukumplain ay manunumpa lang siya. Pag nagsabi na siya ng wallahi, wala ako na utang, wala ako nakuha, wala akong na, nakuha sa kanya, tabla na po yung kaso. Kaya si Adam alayhi salam napaniwala ni Iblis dahil siya ay nanumpa sa Allah subhanahu wa ta'ala. So dahil doon, na naka, ano, nakalabag si Adam alayhi salam, kaya ang original talaga natin, saan tayo nakatira? Sa paraiso. Kaya dito sa mundo tayo ay alien. Yun ang tawag nila eh. Alien tayo dito sa, sa mundo. Pero nasaan yung paraiso na yan? Allahu a'lam kung nasaan ang paraiso na yan at hindi makakadagdag sa ating iman o sa pananampalataya natin. Kung malaman man natin o hindi natin malaman kung nasaan, basta ang mahalaga yun ay ang paraiso. O